Nagpaalala muli sa publiko ang Department of Health Cagayan Valley kaugnay sa banta ng sakit na dengue ngayong maulan ng panahon.
Pinaalalahanan ng kagawaran ang publiko na kaagad na magpakonsulta sa pinakamalapit na health center oras na makaranas ng sintomas ng dengue katulad na lamang ng pananakit ng tiyan o katawan, pagkahilo o pagsusuka, pagdugo ng gilagid, dugo sa dumi, panghihina, pagdugo ng ilong, lagnat at pagpapantal. Ang agarang pagpapasuri sa doktor ay upang hindi na lumala ang sakit dahil ang paglala ng dengue ay nakamamatay. Nakukuha ang sakit na ito sa kagat ng lamok na may dalang dengue na karaniwang namumugad sa maruruming lugar o sa lugar na may naipong tubig. Upang maprotektahan ang sarili laban sa kagat ng lamok, maaaring magsuot ng mahahabang damit katulad ng long sleeves, pantalon o pajama, gumamit ng insect repellent at kulambo kapag matutulog. Ugaliin rin na maging malinis sa paligid sa pamamagitan ng paglilinis o pagtatapon ng tubig na naimbak sa isang lugar upang hindi ito pamugaran ng lamok na may dalang dengue.
Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o ang pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-D T X five hundred na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo. Para maging healthy, mag-D T X five hundred palagi. Para sa I F M News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!
I F M News.